Na, ah, ano ito?
Mm, sayang.
Sayang. Ayan po yung mandarin. Marami pong mamunga yan. Yan po yung mga pinagtibaan ng saging. Oh, ganda ng ano, oh. Sikat ng araw. Oh. Nice. Ayan. Ah, lumaki na tong, ano ba to? Dating pinag, ano ba puno itong namatay na to?
Kakwate ata. Hindi, binaon lang yan dyan eh.
Kakao.
Yung poste.
Ah. Ginawang poste. Natun, natungo na nga ito. Oh. Hmm. Ayaw ko na pong pumunta sa banda doon. <laughs> Ayan.
Ba, may ano oh.
Hmm.
Nahihinog na rin. Iilag, iilag naman.
Ang alin?
Sabi
Dito yung mulberry eh. Ay, mulberry, ano?
Oo, dyan.
Nawala.
Nawala.
Hmm.
Kasi yun, ano yun, matakaw sa tubig.